Magandang araw sa ating lahat mga boss. Andito na naman tayo ang iyong lingkod, si Clifford Dama Vlogs. So sa lahat ng mga bago kong followers dyan mga boss at yung mga kaibigan nating damador o subscriber mga boss, sana may aral kayong mapulot sa laban na ito mga boss at mag-enjoy din kayo sa panonood mga boss. At kung sino yung hindi nakakita ng mga video ko na ibang laban ko na ina-upload mga boss, pwede din kayo mag-visit sa my YouTube channel mga boss. Search nyo lang po, please visit my YouTube channel Clifford Dama Vlogs. And mag-subscribe na rin kayo mga boss para updated kayo sa bago kong video na ina-upload. <clears throat> Tapos kung sino yung gusto magpapa-shoutout mga boss, mag-comments lang po kayo sa my comment section mga boss para i-shoutout ko po kayo sa next video. So to this video mga boss, may nakalaban ako si Joshua Guizo, isang divine player mga boss. So magaling din ito mga boss, solid din yung bakbakan mga boss. So shout out sa iyo Master Joshua Guizo. Nice game Master. So ito na yung bakbakan namin ni Master Joshua Guizo. 115 siya mga boss. So counter lang ako 214, yung pambansang counter talaga natin. 5-1 siya mga boss, 6-2. Pag 116 niya mga boss, tumira lang ako 313, ganyan. Kain siya 15-3 mga boss, kain siya doon, kain-kain mga boss, dalawa. Tapos tira siya 10-6 mga boss, tira lang ako ng 8-3. Tapos pag tira niya ng, pagkain niya 6-16 mga boss, tumira lang ako 3-14. Tapos yung ginawa niya dito mga boss is nag 2-14. So hindi siya pumakain sa gitna yung 2-15 pakain. So iba yung variasyon na ginamit niya rin mga boss. So maganda rin, maganda din yung ano niya. Tumira ako 115 mga boss, tira siya 16-13, 5-1. 9-5 siya timing mga boss. Tumira lang ako ng 12-8. Tapos tira siya ng 15-1 mga boss. So yung ginawa ko dito mga boss is nagpakain lang ako 8-8-3. Tapos kain lang ako 11-3 mga boss, ganyan. Tapos yung ginawa niya dito mga boss, tumira siya ng 7-2. Tapos tumira lang ako ng 3-13 mga boss. Tapos yung tinira niya dito mga boss is tumira siya ng 3-13. Tapos kain ako 15-3 mga boss. So yung magandang tira niya sana dito mga boss is tumira siya ng 8-14 kain. So yung ginawa niya nito mga boss is tumira siya ng kain 13-7 atras. So natiran ko siya agad ng simple lang naman mga boss, agaw position lang na tatlo mga boss, 3-3 ganyan. Tapos kain ako tatlo. So nakauna na ako sa position mga boss. Pagtira niya ng 7-2 mga boss, tumira na ako ng 1-16, 16-1. 8-3 siya, 16-13 lang ako, timing muna. 3-14 siya mga boss, so tira na ako abante, 1-5. Tapos 2-15 siya mga boss. Dito lang ako sa 9-5 mga boss, 5-9 dama. Tapos ginawa niya mga boss, sumalag siya sa 12-8 ganyan. Tapos tumira lang ako ng 10-6. 11-6 siya mga boss, 6-2. Pagtira niya ng 14-16 mga boss, nag-advance lang ako ganyan mga boss. Simple lang. Tapos tira siya ng 6-2 mga boss. Tapos tumira lang ako ng 16-14. Tapos pinakain niya ako atras ganyan mga boss. Tapos 2-15. So magaling talaga to si Master JOSHUA GUIZO. Shout out sa iyo Master. Tira siya 15-14 ganyan. 4-5 lang ako. Advance ganyan mga boss dama. So naging 3 versus 1 to mga boss. So naghulihan kami dito mga boss ganyan. Ganyan, nag-timing-timing pa kami dito mga boss, ganyan, timing. Angat. Ginapang ko yung isa mga boss, ganyan. Pagtira niya ng 7-12 mga boss, tumira lang ako ng 9-15. So pagtira ko 9-15 mga boss, talo na yan siya. Kahit saan niya ilagay mga boss, talo na po. Kasi yung kasunod ko na tira dyan mga boss is pakain dito sa may 13-3. So pagtira niya ng ganyan mga boss, kahit saan niya ilalagay yan mga boss, talo na talaga yon. So sinimplihan ko lang ganyan mga boss, pakain lang 13-3. Tapos pagtira niya ganyan mga boss, sumuko na po si Master JOSHUA GUIZO. So shout out sa iyo Master, nice game yung game 1 namin mga boss, sulit talaga. So <clears throat> magaling din talaga to si Master JOSHUA GUIZO, isang divine player, pang-apat sa highest rank mga boss. Game 2 naman tayo mga boss, bakbakan. 115 tayo mga boss, 215 siya. 5-1 lang yung counter natin mga boss. Pag 6-2 niya mga boss, 214 lang. Pag 313 niya mga boss, 7-2 lang.
Tapos tumira siya ng 7-3 mga boss. So 12-7. Pakain sa kanyan mga boss, atras. So normal, yan talaga yung kadalasan natin nakikita mga boss. Normal scenario lang. 215 mga boss. 7-3 siya. Tumira ako ng 6-2 mga boss. Tapos pagtira niya ng 3-13 mga boss, tumira lang ako ng 11-6. 7-8-3 siya mga boss, tumira ako ng 10-5. So yung ginawa ko dito mga boss, yung tinira niya mga boss is 12-8. So sa pagtira niya ng 12-8 mga boss, nakaposisyon na talaga yung balak ko na gawin. So gusto ko mag-break. Kasi alam ko mga boss, pag may break ko yan, makakaagaw ako ng posisyon. So nag-break ako ganyan mga boss. So namili siya ng kain mga boss. Kung dito sa kakain sa may <laughs> 3-15 mga boss, kakain ako tatlo. So maganda sana yung kain siguro dito sa pagkain tatlo mga boss, 315. Kain, kain, lugi pa din siya mga boss. Malulugi pa din siya. So yung ginawa nito mga boss is kumain siya dito sa may 216. So yung ginawa ko mga boss is kumain lang ako sa may 414. So balance pa naman mga boss. So kain siya mga boss. So yung ginawa ko dito mga boss is sinimplihan ko lang. Kumain lang ako doon. Doon sa may 14-2. May bahaw pang isa mga boss. Tapos yung ginawa dito mga boss is iwan ko mga boss kung ano yung nasa isip niya. Bakit siya nagpakain dito sa may 115. So sinimplihan ko lang mga boss, kumain lang din ako atras. <laughs> So lugi na siya ng isa mga boss, may bahaw pa naman isa. So yung ginawa niya nito mga boss is <laughs> nag 11-7. So kumain lang ako abante mga boss, real pa yung posisyon ko mga boss. Pero sa posisyon na yan mga boss, sumuko na po si Master Joshua Guizo. So shout out sa iyo Master, nice game. Solid yung laban mga boss. Sana sa mga bago kong followers dyan mga boss at yung mga kaibigan nating Damador, mga subscriber mga boss, sana may aral kayo na pulot dito mga boss. So bago matapos itong video mga boss, may isa shout out lang ako mga boss. Shout out sa iyo Master Melrens James ng Parañaque City. Shout out din sa Master Mervin Patinga. Shout out din sa iyo Master Otter ng Cebu Dalagit Mantalongon. Ang shout out din sa iyo Master Fidel Alvarado ng Cagayan de Oro City. Ang shout out din sa iyo Boss William Picardal ng Ilocos. Ang shout out din sa Master John Balasi ng Siquijor. Ang shout out din sa Master Toto Silma ng Masbate.
And shout out sa iyo, Boss Ryan Sisa the Magician. And shout out sa iyo, Master Ronald Laspunya from Lapu-Lapu City. And shout out din sa iyo, Master RJ Iyong ng Mindanao, Zamboanga Sibugay Municipality of Artilem. And shout out din sa iyo, Master Ryan Chris Kamingay Balansag ng Libaong Panglao, Bohol. And shout out sa iyo, Master Angelito Plazo from Cebu. And shout out sa iyo, Master Erickson Encaliado. And shout out sa iyo, Boss Aaron Ang Malakas. And shout out sa aking idol na si Larry Dama PG ng Dimiao, Bohol. And shout out din sa iyo, Boss Monib Indana ng Zamboanga City. Shout out din sa iyo, Master John Lee ng Palumpon, Leyte. And shout out din sa iyo, Boss Gilvin Pamiron Rama ng Padada, Davao. And shout out din sa iyo, Boss Oscar Amakin, champion ng Panglao number 1. And shout out din sa iyo, Master Doydoy Olaer ng Carcar, Cebu. And shout out din sa iyo, Master Ireher Cantoria Hiser. And shout out din sa iyo, Master AG Biso ng Caloocan City. And shout out din sa iyo, Boss George Dolotina ng Batuan, Bohol. And shout out din sa iyo, Master Roland Tranquilero Soberano ng T'boli South, Cotabato. And shout out din sa iyo sa aking idol na si Eddie Pinkian ng Cebu. Shout out sa iyo, idol. And shout out din sa iyo, Master Glenn Ray Ngujo, aka Barbits ng Cebu. And shout out din sa iyo, Master Melvin Alauria. And shout out din sa iyo, Master Dundun ng Valenzuela City. So yun lang mga boss. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat.